Hello guys. Ah. Uh, Gising lang namin. Ito na pala yung baby ko. Si Mikael. Tohan, Cabrera. Hi ka muna. Hi. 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 Pa ka pakyut. Smile. Smile. Okay. Good morning, Philippines. Oh, happy. Yeah. Ayan, agad sinusunod yung mga salita ko, di ba? Ang um, Rohan raw ay <laughs> Ayan kasi guys, ah, uh, walang pasok kasi merong bagyo Sayang magpa-prank naman sana ako. <laughs> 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 right, Peace. Right, ayan na. ngayon banding muna kami at kakanta kami ng bahay kubo. Yeah, ayun. Sige. Ah. Uh. bahay. Hindi oh, pa wag mula pa, wala pa. Wala pa. <laughs> Excited masyado. Eh ah uh... Ayun, peace mag Muslim mo kami ni Baby

Hi! Uh, Ang balabi mahal! Ang balabi mahal! Uh, hello, guys! Hello, guys! Um, Katatapos lang namin mag -almusal. Wala kami pasok kasi may bagyo at sinuspende. Problema muruan! <laughs> Problema muruan! Eh! Tawan ah, manusia eh, eh, uh. kis. Uh. Itu papalah sisilin, hai kakak ya, no. Hai, hey, mama mu. hai mama. Kau siapa oh. ya mama? Hai. Yo, hai. Ngayon Kakan na kakanta na kami ng Baby Shark. Bahay. Kubo. At mamaya hapon ma challenge. Di Ano? lipstick challenge. Ha? Ano tawa mo? Tawa ka lang, tawa wow. <laughs> Adlaw, yeran, magtigo. Ah. Katlo ka ba? Unigo. Adlaw para magkatlo kan suluan na. Heem. Ah, Uno. Dos. Ngayon, <coughs> uh, umpisa na natin kumanta ng bahay kubo. Sige, 1, 2, 3, go! Bahay kubo. Bahay buho. Buho. Kahit ang halaman ay salaman. Singa mas Sita, Sita. Batani Kundal Batula uh, Atsaka bat. At At Mayron At saka mayroon, mayroon pa, pa Labanus Buay Dobo Oh, pinalitan yung kanta Lumipad sa Kandit ko na na Pumutok na Pala. Sayang ang Pera Pinambili ng Dobo Sa pagkain nabusog pa. Yay! Yay! Bye bye. Clap clap clap. Clap, bye -bye. clap lain bye bye. Apa yang sa ano alet. Uh, ah, Johnny, Johnny. ah, Johnny, Johnny. Johnny, Johnny. Eating sugar. Oh, telling lies. Oh. oh. Open your mouth. Oh. <laughs> oh. Hello, guys. Hello, guys. Hello. Thank you for watching, watching our video. Please don't forget to subscribe <laughs> to Saan our channel. Nyo. Bye bye. Peace. Bye bye. Peace.